Good day, everyone! So welcome for another video. Sa oras na ito, ating tatalakayin ang salita ng Panginoon na pinamagatang Kumpletuhin ang Pagtatalaga. Dito, mga kapatid, ating sasalaysayin ang itong pagtatalaga natin sa Panginoon. Yung full surrender ka talaga sa Kanya. Ano? Sabi dito sa Message to Young People, page 28, para sa iyong kasalukuyan at walang hanggang kabutihan, pinakamahusay na italaga ang iyong sarili sa katwiran upang malaman ng mundo kung saan ka nakatayo. Marami ang hindi ganap na nakatuon sa layunin ng Diyos at ang kanilang posisyon ng pag-alinlangan ay isang pinagmumulan ng kahinaan sa sarili nito at isang bato ng pagkatisod sa iba. Mga kapatid, marami ngayong nag-aangkin ng mga Kristiyano, subalit hindi nila pinagtatalaga yung sarili nila mismo sa Panginoon. Kaya very careful po tayo, no? As a Christian, tayong mga tao, inanyayahan ng Panginoon na tukuyin o siguraduhin natin kung saan tayo nakatayo upang mapatunayan natin mismo sa ating sarili kung sino ang Diyos na ating pinaglilingkuran. At karamihan sa atin, mga kapatid, na nagpapabaya na lang sa ating obligasyon, sa ating mahal sa ating mga kapwa, ganun. Ngunit sabi dito, mga kapatid, nga kailangan nating siguraduhin ang ating kaligtasan, ang ating kung saan tayo nakatayo o anong katotohanan na ating nalalaman. Ano? Huwag nating pahintulutan na itong liwanag na meron tayo ay maging isang kadiliman at ito'y magiging pagkatisod sa iba. So kung ano yung nalaman mong katotohanan, kailangan mo itong lakaran. Siguraduhin mo sa sarili mo na ito'y katotohanan. Dapat magbasa ng magbasa ka ng salita ng Panginoon upang malaman mo kung ito ba talaga ang totoo. So sabi pa dito, sa mga alituntuning hindi pa rin naaayos, hindi na konsagra ang mga ito. Tinatangay sila ng mga alon ng tukso mula sa kung ano ang alam nilang tama. At hindi sila nagsisikap na madaig ang bawat mali at sa pamamagitan ng binilang ng katwiran ni Kristo na perpekto ang isang matuwid na katangian. So, tayo mga kapatid, dapat meron tayong pagsusumikap na maabot, ano? Na meron tayong mga pagkakamali, kailangan nating pagsumikap itong madaig sa pamamagitan ng katwiran at biyaya ni Kristo. So, pinapaalalahanan din tayo ng Panginoon na sa bawat suliranin ng buhay natin o bawat hakbang kung saan tayo patutungo, kailangan meron tayong pagbabagong nagaganap sa buhay natin. So, kailangan italaga natin mismo ang ating sarili, ang ating talento, ang ating kakayanan, gawin ang nararapat at kung ano ang gusto ng Panginoon, yun ang dapat nating susundin. Dahil karamihan ngayon, alam nila ang katotohanan, ngunit hindi nila ito nilalakaran. Kaya maging isa po tayong aware sa mga ganitong bagay. Ano? Kailangan full surrender tayo sa Panginoon. Kaya kung ano ang meron sa atin ngayon, gamitin po natin ito.
Sa pagtulong sa ating kapwa at higit sa lahat sa gawain ng Panginoon, sa pagliligtas ng mga kaluluwa. At marami pa tayong madadala ng mga kaluluwa sa paanan ng Panginoon. So wala po tayo dapat na pag-aksayahin na pagkakataon. Ngunit ngayon na, sapagkat ngayon na ang panahon na kung saan ay gamitin mo kung ano yung nakikita mong tama, na ito'y nalulugod ang Panginoon sa mga ginagawa natin. Ano? So wag po tayong maging pabaya sa ating sarili at sa ating kapwa. Bagkus manalangin po tayo sa isa't isa. Kaya sa bawat kamalian na ating nagagawa, kailangan mapanagumpayan natin itong madaig sa pamamagitan ng tulong ni Kristo. Ano? So, ang mundo ay may karapatang malaman kung ano ang maaaring asahan mula sa bawat matalinong tao. Siya na isang buhay na sagisag ng matatag, mapagpasyahan, matuwid na mga prinsipyo ay magiging buhay na kapangyarihan sa kanyang mga kasama at maiimpluwensyahan niya ang iba sa pamamagitan ng kanyang Kristyanismo. So ito po yung dapat nating dapat ibahagi sa iba. Ang ating abilidad kung paano tayo natin ito gagamitin sa Panginoon, na kailangan yung seeds of kindness maibahagi sa mga tao. At kung tayo pinupuri ng mga tao, kailangan si Kristo ang ating ipakilala sa kanila. At sa bawat suliranin o bawat naman ang anong meron sa atin, dapat may maitutulong tayo sa ating kapwa kung ano ang maihahatid natin sa kanila. Kailangan mga kabutihan, ano? Bilangin natin yung mga kabutihan na ating nagagawa at purihin po natin ang Panginoon sa mga nagagawa natin ito. So sa bawat Kristyanismo na ating nagagawa o Christian character na ating pinapakita, mga kapatid, dito sinisimbolo na dapat marami tayong mga taong maipakilala si Kristo upang ang panahon malapit na, habang tayo ay naghihintay sa Kanya, kumilos po tayo. Ano? Na wala pong dapat pag-aksahin na panahon, na kailangan mayroon tayong step forward na gagawin. Hindi po tayo parang walang ginagawa. Bagkus kahit sa napakaliit mong nagawa, as long as ginawa mo ito para sa Panginoon at hindi sa ating sarili, ito po ang pagkakataon na pagpapalain ka ng Diyos. No? So, maging handa, magsuri po ng kanyang salita upang hindi tayo maligaw sa anumang kathang isip. No? So, marami ang hindi naunawaan o nauunawaan ang pinahahalagahan kung gaano kalaki ang impluwensya ng bawat isa sa mabuti o masama. Ang bawat mag-aaral ay dapat na maunawaan na ang mga prinsipyo na kanyang pinagtibay ay nagiging isang buhay, paghubog ng impluwensya sa pagkatao. So ito po yung dapat nating bigyan ng diin na itong ating mga ginagawa, ating mga talento, kung saan natin ito ginagamit, ang ating kasigasigan sa paggamit sa gawain ng Panginoon, or kanino natin ito ginagamit.
Hindi po ibig sabihin kung ano yung talento mong ginawa o ano yung ginawa mong bagay, mabuti ba ito o masama. Ang tanong kay saan mo ito ginamit. Hindi tumitingin ang Panginoon kung ano yung magagawa mo, as long as ginawa mo ito, sino ang ginamitan mo nito? O sino ang purpose, bakit mo ito ginagawa? Sino ang Diyos na iyong pinaglilingkuran? So, kailangan maging matapat tayo sa mga mabuting bagay. Alamin natin ano yung mabuti at masama. At kung alam natin ito, maiiwasan po natin yung kasamaan at pupunta po tayo sa kabutihan. Dahil marami ngayong mga tao gusto talagang gumawa ng mabuti, ngunit talagang ang ginagawa ay kasamaan. Tandaan natin, hindi po ang tao ang gumagawa, ngunit ang kasalanan po ang gumagawa mismo sa loob. Dahil dalawa lang naman po ang pipiliin ng tao. Kung pipiliin niya ang Panginoon, gagawa siya ng kabutihan. Ano? Kung pipiliin niya naman ang kasalanan, ang lalabas sa kanilang paggawa ay kasamaan. So, meron po tayong freedom of choice na piliin ano yung mas better natin gagawin o ano yung napakagandang gawin. Kung tatanungin natin ang bawat isa, talagang gusto talaga natin gumawa ng kabutihan. Ngunit hindi po tayo makakagawa ng kabutihan kung hindi po natin tatanggapin si Kristo na siyang akda ng pananampalataya, na siyang akda ng tunay na kabutihan because ang katotohanan, mga kapatid, because Jesus is the way, the truth, ano, and the light. Kung hindi mo tinatanggap si Kristo sa buhay mo, sa buhay natin, hindi tayo magiging light sa mundo. At higit sa lahat, hindi rin tayo magiging katotohanan, no? So, maging aware po tayo sa ganitong bagay. Gusto natin gumawa ng mabuti, ngunit hindi natin ito magawa kasi pinipili natin ang kasalanan. Yun po ang pinaka-basic. Kaya maging aware po tayo as a Christian, piliin po si Kristo. Ano? Sa ating mga ginagawa, sa ating mga iniisip, sa lahat ng gusto nating gawin, parangalan po natin ang ating Panginoon, mga kapatid. Right? So sabi pa dito na siya na tumatanggap kay Kristo bilang kanyang personal na tagapagligtas ay mamahalin si Jesus at ang lahat na para kanino si Kristo ay namatay, sapagkat si Kristo ay magiging isang balon ng tubig sa kanya na bumubukal hanggang sa buhay na walang hanggan. Isusuko niya ang kanyang sarili nang walang pag-alinlangan sa pamamahala ni Kristo. Very clear po, mga kapatid, na kung tinanggap mo si Kristo as your personal Savior, makikita sa iyong mga gawa, minamahal mo ang iyong kapwa at maipapakita mo sa kanila yung tunay na pagmamahal because God, Jesus is the source of true love. Ano? Because God is love. Punong-puno siya ng pag-ibig, mga kapatid. So, kahit batuhin man tayo ng mga panlalait, O hindi tayo iniibig ng ating kapwa. Bagkus kung tinanggap natin si Kristo, mas ibigin natin ang ating kapwa. Kahit naging iniisip natin kaaway natin, pero ibigin natin ang ating kaaway. Bless those persecute you. Kung tinatanggap mo si Kristo sa buhay natin, tinatanggap mo si Kristo sa buhay mo, mga kapatid, kahit anuman yung gagawin na kasamaan para sa'yo, kailangan mo silang pagpapalain upang ang mga pagpapala ay maihatid din sa'yo. So, wag po tayong mangamba, ano? Kailangan maging aware po tayo na gawin ang tama, gawin ang ano yung nakakalugod sa Panginoon. Kailangan fully surrender tayo sa Kanya. Ibigay sa Kanya ang tunay na pagseserbisyo dahil dito natin mafe-feel yung tunay na kagalakan, mga kapatid. So, sa ating pag-aaral na ito, nawa ay maintindihan nating mabuti na kung tayo ay fully surrender sa Panginoon, makikita natin yung mga resulta nito. Ano? We shall know them by their fruits. Makikita natin yung mga bunga na ating ginagawa o mga mabubuting mga ginagawa kung si Kristo ang ating tinanggap sa puso natin. Kasi po, hindi po tayo makakagawa ng kabutihan kung mismo ang nagmamay-ari ng kabutihan o ang gumagawa ng kabutihan hindi natin matanggap sa puso natin. Kaya kahit anong kabutihan ang ating ginagawa, kung labag sa ating kalooban, magiging wala po itong silbi. Kaya maging full love po tayo sa Panginoon. Ano? Love your neighbor as yourself, love God, mahalin natin ang Panginoon ng buong puso at buong kaluluwa. At seek ye first, ano? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ito po yung pangako na dapat nating maangkin. Na kung fully surrender tayo sa Panginoon, lahat ng mga bagay na ating hinihingi ay ibibigay niya. Kasi once na tinanggap mo si Kristo sa buhay mo, matatanggap mo ang lahat ng hinihingi mo. Lahat ng hinihiling mo. Kasi yung kalooban niya, inadapt mo sa kalooban mo, magiging fully at marami pong maililigtas. Kaya magtulungan po tayo sa gawain na iniakda ng Panginoon sa atin upang sa iyang pagdating, marami ang sasalubong niya. Ano? Marami ang sasalubong sa Kanya. So magtulungan po tayo manalangin sa isa't isa dahil napaka-iksi na lang po ang panahon. Huwag po tayong mag-aksaya nito. Ngunit gamitin natin ito sa pagluluwalhati sa pangalan ng Panginoon. Maraming salamat sa inyong pakikinig and God bless.